Nababalisa siya tungkol sa hindi niya matutunan ang bamboo flute sa loob ng dalawang araw at iniisip niya na ang pagtataboy sa kanila ay ang pinakamagandang gawin para sa kanila. Samantala, ang isa sa mga bandido ay kinasahan si P O one, naglunsad ng pag-atake gamit ang kanyang sako na nagawa niyang harangin gamit ang sarili niyang armas. Gayunpaman, dahil sa pagkaputol ng daloy ng chi at ng sandata, hindi niya ito maharangan ng matagal at mabilis na tumabi, dahilan para bumagsak ang tao sa lupa. Iniisip ng P O one na sa halip na gumamit ng sandata na hindi sumasabay sa daloy ng kanyang chi, dapat siyang lumaban ng mano-mano. Na silang tatlo ay nahaharap sa pare-parehong sitwasyon. Mga tanong ang namumuo sa kanilang isipan na nagtataka kung bakit binigyan sila ng kanilang guro ng sandata na hindi naman bagay sa kanila. Samantala, sa nayon, inutusan ni Wang ang kanyang mga tao na mag-impake ng mga bagahe upang makaalis sila sa sandaling bumalik ang rescue team. Samantala, si May ay nakaupo sa isang tabi, hawak ang flare sa kanyang kamay, sa pag-aakalang hindi sila ang nakatalaga sa rescue mission, ngunit ang kanilang orihinal na tungkulin ay i-escort ang grupo ng mga ngalakal. Sa kabila ng posibilidad ng muling pag-atake ng mga bandido sa nayon, naniniwala si May na dapat silang maghanda pa rin para sa worst-case scenario at ilagay ang flare sa loob. Sa sandaling iyon, napansin niya si Jim Heo na nakatayo sa labas ng kanilang bahay at pinuntahan siya. Samantala, si Jang Rayong ay lumabas sa bahay, na sinasabi sa kanila na ang kanyang lolo ay nakatulog na sa wakas, na binigyan siya ng tamang paggamot. Tiniyak niya sa kanya na siya ay magiging maayos pagkatapos nito, na naging dahilan upang ipahayag ni Jin Heo ang kanyang pasasalamat para doon. Gumaan ang pakiramdam ng marinig ni May at sabihin sa kanila na lalabas siya at titingnan ang labas ng bayan at babalik mamaya. Nang marinig na ipinahayag din ni Jin Heo ang kanyang pagnanais na samahan siya, na maaaring magbigay sa amin ng ilang sandali, nagsimula silang maglakad palabas ng nayon, pinapanood ang pagkawasak na kumalat sa lahat ng dako. Ang paglingon kay Jim Heo ay maaaring magtanong kung ang mga bandido ay madalas na lumilitaw sa lugar na ito, ngunit ang sagot ng bata na ang kanilang pinakamalapit na kampo ay malayo sa nayon. Kasabay nito, ibinunyag din niya na ang mga bandido ay hindi pa umaatake sa kanilang nayon noong nakaraan, na naging sanhi ng aking pagkalito. Nagtataka kung bakit nila ginawa iyon sa pagkakataong ito, kung isa sa alang-alang na maaaring may kakaiba sa karaniwan, sinimulan niya itong pagnilayan. Noon lang ay napansin niya ang hindi mabilang na mga katawan na nakahandusay sa lupa at nabigla. Naalala na ang grupo ng mga ngalakal ay nagsimula ring salakayin mga tatlong buwan na ang nakakaraan, tinitingnan ang caravan ng mga mangangalakal na papaalis na, iniisip niya na kung ito ang kaso, kung gayon ang mga umaatake ay dapat na alam din ang tungkol sa nayon pati na rin at. Sa pagtingin sa kanyang mga ekspresyon, si Jin Heo ay nalilito.
Habang si May ay nakayuko, na may napagtanto, na tinawag ni Jinheo si May at sinabi sa kanya na bumalik muna, na naging dahilan upang siya ay malito at magtanong. Bakit nag-reply si May na parang may hindi tama at bigla siyang natigilan sa ilalim ng puno? Nang ang isang assassin na nagmamasid sa kanila mula sa itaas ay nabigla, kung isa sa alang-alang na ang mga salita at ekspresyon ng May ay puno ng takot, nagtanong si Jinhua kung bakit siya natakot ng biglaan. Kaya sinabi niyang kailangan nilang pumasok sa loob ng nayon sa lalong madaling panahon. Gayunpaman, sa sandaling iyon ay nagsisimula siyang makaramdam ng kakaiba. Nagtataka kung ano ang dahilan sa likod niyon habang iniisip niya na bigla siyang nakaramdam ng presensya sa likuran niya at napalingon siya sa gulat, nakakita ang isang assassin na nakasabit sa puno sa itaas niya. Kung isa sa alang-alang na ang tao ay nakatikip ang kanyang mukha ay maaaring mapagtanto na hindi siya maaaring iwanan. Nakita ni Jin Heo na nanginginig sa takot tulad niya, naisip ni May na hindi posible para sa kanya na kunin ang isang malakas na tao. Kaya naman, hinawakan niya ang kamay ni Jin Heo at nagsimulang tumakbo patungo sa nayon, nagtatanong kung saan sila tatakbo. Ang mamamatay tao ay tumalon pababa mula sa puno at dumapo sa mismong harapan nila. Iniisip na kailangan niyang magmadali para makatakas si Jin Heo. Inilabas ni May ang kanyang kahoy na espada, na nagpahayag na siya ang magiging kalaban ng tao. Gayunpaman, sa sandaling siya ay sumulong, sinusubukang ilunsad ang isang pag-atake sa mamamatay tao. Ang tao ay walang kahirap-hirap na umiiwas sa pag-atake. Habang gumagawa ng walang kabuluhang mga pagtatangka upang makapinsala sa tao ay maaaring pahintulutan si Jinheo na tumakbo pabalik sa nayon. Gayunpaman, sa sandaling iyon, sinipa siya ng assassin, na nagdulot sa kanya ng matinding sakit at bumagsak sa lupa sa di kalayuan. Mabilis na tumayo muli si May na may kumpiyansa na determinadong hindi sumuko ng ganoon kadaling. Tumayo sa harap niya, sinabi ng assassin na wala siyang kapareha para sa kanya at nagtataka kung paano nalipol ang kanilang unang pangkat laban sa gayong mga bata. Ang pagdinig nito ay maaaring mapagtanto na ito ay isang two-way na operasyon sa katotohanan. Samantala, sinabi ng mamamatay tao na papatayin niya siya bago harapin ang grupo ng mga ngalakal at iba pang mga taga-nayon at pinitik ang kanyang daliri, na napagtanto na ang sitwasyon ay lumalala at mabilis na pakawalan ni May ang flare, na iniisip na dapat niyang ipaalam kay Junghyuk as soon as possible, sabi niya. Gayunpaman, nang papakaalan na niya ito sa langit, biglang itinali ng dalawang lubid ang kanyang mga braso, dahilan para mahulog ang flare mula sa kanyang kamay. Nalilito, tumingin siya sa dalawang assassin na nakatayo sa tabi niya. Samantala, ang flare na nahulog mula sa kanyang kamay at gumulong palayo at umabot sa mga paa ng mga mamamatay tao, napagtantong babarilin na niya ito upang humingi ng tulong, ang mamamatay tao ay dinurog ito sa ilalim ng kanyang mga paa, na wala ng ibang paraan para makahingi ng tulong. Naging balisa, sa pagtingin sa kanyang mga ekspresyon, sinabi ng bandido na tila ito na ang kanyang huling pag-asa na mabuhay, tinatawag itong katawa-tawa.
Maya-maya lang ay nakarinig siya ng boses na humihiling na tulong at lumingon upang mahanap si Jin Heo na nahuli ng isa sa mga assassin. Nagulat nang makitang lumingon siya sa kanilang pinuno, na humihiling sa kanila na palayain si Jin Heo. Bilang tugon, sinabi ng pinuno ng assassin na tila hindi niya naiintindihan ang kanyang sitwasyon doon, at hindi niya naiintindihan. Dahil doon, itinali nila ang katawan ni May gamit ang isang lubid at ebenitin sa sanga ng puno, dahilan para mabitin ako ng patiwarik sa puno, na nagsasabi na siya ay nag-aalinlangan sa wala. Sinabihan siya ng assassin na manatili doon at pagnilayan kung gaano siya kaina. Bumaling sa isa sa kanyang mga subordinate, ang pinuno ng mga mamamatay tao pagkatapos ay inutusan ang kanyang kapwa na patayin si Jin Heo na si May ay mabigla at nagsimulang humiling na iwasan nilang gawin iyon. Bumaling sa kanya, inulit ng pinuno ng mga assassin na ang sitwasyon ay hindi pabor sa kanya, at dapat siyang magpasalamat na hindi pa niya ito turn. Ang assassin ay nagsasaad na sa kabila ng pagiging desperado o pagkabalisa, si May ay walang silbi. Dahilan upang siya ay mapuspos ng pagsisisi. Ang mga salita ng assassin na ang mga taong walang kapangyarihan ay palaging yuyurekan ng mga may kapangyarihan na nagiging sanhi ng pag-alala sa mga taga-nayon na namatay sa isang masakit na kamatayan sa kanilang mga kamay. Samantala, ang taong nakahawak kay Jin Heo ay nagsimulang sumakal sa kanya, dahilan upang siya ay magsimula, nahihirapang huminga at dahan-daang pumikit. Ang pagmamasid ni May na maging desperado, iniisip na hindi ito mangyayari kung siya ay makapangyarihan. Kaya ang maliwanag na sinag ng liwanag ay nagsimulang lumabas sa kanyang katawan. Nang maramdaman ang liwanag na nagsisimula ng tumakip sa paligid, biglang lumingon ang mamamatay tao at nabigla nang makita si May na sumisigaw sa buong katawan na nagmumula sa maliwanag na liwanag. Pinagmamasdan si Jin Heo na unti-unting namamatay sa harap ng kanyang mga mata. Isang apoy ang nagsimulang mag-alab sa loob ni May na nawala ng pag-asa at nagtataka kung bakit kailangan niya ng kapangyarihan sa unang lugar. Alam niya na bilang anak ng pinuno ng isa sa limang pinakamakapangyarihang pamilya, natural na umasa ang mga tao sa kanya ng isang magandang bagay. Naaalala niya na mula pa noong pagkabata, ibinahagi ng mga tao ang kanilang mga inaasahan sa kanya upang maging malakas bilang susunod na tagapagmana sa pamilya ng Namgang. Inaasahan nilang susundin niya ang mga yapak ng kanyang ama at panatilihin ang karangalan ng pamilya alang-alang sa kanilang pangalan. Kung isa sa alang-alang ang mataas na mga inaasahan ng lahat dahil lamang sa kanyang apelyido ay maaari ring isipin na natural para sa mga kabilang sa malalaking pamilya na magkaroon ng malaking lakas. Gayunpaman, sa sandaling malaman nila na hindi siya maaaring gumamit ng anumang mga kasanayan, ang parehong mga tao ay nagsimulang markahan siya.
Itinuring siyang isang inutil na tao na walang iba kundi isang kahihiyan sa kanilang pamilya. Ang marinig ang kanilang patuloy na pangungutya at mga pahayag ng pangmamaliit ay labis siyang nadismaya at nawalan ng pag-asa upang matanggap mula sa kanila. Pilit niyang sinubukang abutin ang iba pa niyang mga kapatid, kahit na alam niya na hindi posible, nakalimutan ang kanyang tunay na dahilan upang maging malakas. Nagpatuloy siya sa pag-indayog ng kanyang espada, na dahan-daang nagpawalang bahala sa kanyang tunay na motibo, at nag-iwan lamang ng pagnanais na makilala sa kanyang puso. Habang siya ay nagtataka kung bakit gusto niyang maging malakas, ang apoy na nagniningas sa loob niya ay nagsimulang lumaki. Si May ay nagtataka kung ang pagnanais na ito sa kanya ay dahil sa kanyang ama. Naaalala niya ang kanyang ama na pinagmamasdan siya kapag iniindayog niya ang kanyang kahoy na espada at itinanong kung natutuwa siyang matuto. Ang pagsang-ayon sa espada ni May ay magsaad na tiyak na magiging malakas siya at poprotektahan ang mga taong may ganitong kakayahan. Nang marinig iyon ng kanyang ama ay nagtanong kung anong uri ng mga tao ang gusto niyang protektahan. Sinabi niya na gusto niyang tumulong sa mga may problema. Bilang tugon, ang kanyang ama ay nagtanong kung ano ang lakas sa kanyang pananaw. Si May ay nanatiling tahimik ng ilang panahon, at pagkatapos ay sinabi na ang lakas ay kung ano ang dahilan. Ang kanyang ama ay nagsimulang tumawa pagbangon. Lumapit sa kanya ang kanyang ama, nagtatanong, paano kung sinabi niyang mahina siyang tao, dahilan para mataranta ako? Iginiit na talagang malakas na tao ang kanyang ama. Gayunpaman, sinabi ng kanyang ama na ang pagiging malakas ay hindi nangangahulugang mapoprotektahan ng isang tao ang mahihina at ibinunyag na siya mismo ay hindi rin kayang protektahan ang kanyang mga tao. Ibinahagi ni Itay ang kanyang sariling motibo upang maging sapat na malakas upang maprotektahan ang mga nangangailangan. Sa pag-alala na napagtanto ni May na hindi niya naiintindihan ang mga salita at ekspresyon ng kanyang ama noong panahong iyon, ngunit unti-unti nang naiintindihan ang mga ito, na naaalala ang anumang nangyari sa nayon, napagtanto niya na tiyak na napakahirap tiyakin ang kaligtasan ng lahat. Gayunpaman, sa kabila nito, iniisip niya na gusto pa rin niyang protektahan ang mga ito. Na ang tanging dahilan kung bakit gusto niyang maging mas malakas. Maya-maya lang ay nakaramdam siya ng biglaang pag-akyat ng enerhiya sa kanyang katawan na ikinagulat niya. Inaalala ang sinabi ni Mayang Da sa kanya ang pamamaraan ng pagiging malakas sa pamamagitan ng paggamit ng reverse chi flow na pamamaraan. Sinimulan niya itong sanayin, na naging sanhi ng isang maliwanag na liwanag na biglang lumabas mula sa kanyang katawan na may napakalakas na kapangyarihan na biglang umusbong mula sa kanyang katawan. Naputol niya ang mga lubad at lumapag sa lupa, pinapanood ang mabangis na layunin na kumikinang sa kanyang mga mata.
Nagulat ang pinuno ng mga assassin. Nagtataka kung ano ang biglang nangyari sa kanya. Ang pagtingin sa taong may hawak kay Jinheo, tumalon si May mula sa kanyang kinatatayuan at lumapit sa taong nakahawak kay Jinheo nang hindi niya namamalayan. Nagulat ito na lumingon ang tao nang makitang nakatayo si May sa malayo, hawak si Jinheo. Sa pagtingin kay Jinheo may napagtanto na sa wakas ay nagtagumpay na siya sa paggamit ng reverse flow method, kung isa sa alang-alang na siya ay lumalaban dati ng walang kabuluhan, ngunit biglang nagsimulang magbigay ng ibang pakiramdam. Ang assassin ay nagtataka kung posible bang lumakas ang isang tao sa gayong maikling paraan. Samantala, inalis ni May si Jinhua mula sa mga assassin at inilagay siya sa lupa. Paglingon niya, sinabi niya na ang pagtapak sa mahihina ay hindi nagpapalakas sa isang tao, ngunit ang pagprotekta sa iba. Sa pamamagitan nito, dinampot niya ang kanyang kahoy na espada, handang harapin sila. Bilang tugon, sinabi ng pinuno ng mamamatay tao na siya ay bata pa at walang alam, kung isa sa alang-alang na siya ay tila bahagi ng Murray. Sinabi ng tao na dapat niyang malaman na ang mahihina ay nagdarasal lamang para sa mga malalakas. Sa sandaling iyon, ang isa sa mga assassin ay lumundag sa himpapawid upang maglunsad ng pag-atake sa kanya, na isinaaktibo ang kanyang reverse flow method. Sinimulan niyang kontrahin ang mga pag-atake, na naging dahilan upang maging mas malakas ang kanyang kahoy na espada kumpara sa bakal na espada ng kalaban. Sa kabila na natagpuan ang kapangyarihan ng kanyang dalisay na panloob na chi, hindi niya ito magagamit ng epektibo dahil hindi siya sanay dito. Kung isa sa alang-alang na kailangan niyang i-maximize ang kanyang kapangyarihan gamit ang mga diskarte, sinimulan niyang alalahanin ang mga diskarte na alam niya, naaalala ang mga nakatatandang kapatid na bihasa dito. At inactivate niya ang teknik ng Heavenly Swords Art, dahilan para mabigla ang pinuno ng mga assassin. Habang ang tao ay nakatitig sa kanya ng may pagtataka, sabay-sabay niyang ginagamit ang teknik ng Twin Dragon Twister, na pinagsama ang mga teknik ng Heavenly Swords Art sa Twin Dragon Twister. Si May ay naglunsad ng isang malakas na pag-atake, na naging dahilan upang lumipad ang mamamatay tao ng paurong at bumagsak sa lupa. Pinapanood ng iba pang mga mamamatay tao na nabigla. Napagtanto na ang isang first-rate na mandirigma ay madaling natalo ng isang bata lamang. Ang kanilang pinuno ay hindi makapaniwala sa kung ano ang kanyang ginagawa. Nakita na nanginginig ang kanyang katawan, si May ay adyang kumpiyansa na napagtanto na sa wakas ay naging matagumpay na siya sa paggamit ng gayong makapangyarihang mga diskarte sa kanyang sariling chi. Gayunpaman, dahil gumagamit siya ng napakalakas na kapangyarihan, nagsimula siyang makaramdam ng pagkahilo at bumagsak sa lupa na nawala ang lahat ng lakas.